Ang spokesperson po ng LTFRB at pag-uusapan po natin ng PUV modernization at saka itong ihapyaw lang natin ng kaunti dito po sa strike na nangyayari at day 1 tayo hanggang day 3. Si Attorney Ariel Inton. Attorney, magandang magandang araw po.
Magandang umaga, Boss Dennis. Magandang umaga sa ating mga taga-subaybay.
Yan. Attorney, ikaw pala ay nagbabalik, ano? Nagbabalik!
<laughs>
<laughs> Nagbabalik! At ikaw ay bagay na bagay diyan. Kasi marami kayong alam na issue eh.
Mukhang yung pagbalik natin, may welcome committee na.
<laughs>
<laughs>
Oo nga eh. Teka muna, pag-usapan muna natin, attorney, yung monitoring ninyo. Kumusta po yung monitoring sa mga kababayan po natin, yung mismong epekto nitong itong ginawang o gagawing hanggang Miyerkules na transport strike ng mga transportation na groups na are?
Well, sa assessment naman namin, halos normal lang naman yung biyahe ng mga public transport at hindi naman ganun epekto.
Apo.
Salamat naman at ganun nangyari. Preparado naman kasi ang gobyerno. Meron tayong interagency on Tigil Pasada, DOTR, LTFRB, MMDA, local government, PNP. Kaya napaghandaan. At ang ano naman, yan namang sa private sector ay maraming nag-virtual classes at meron namang mga nag-work from home. So, I would say na the impact is minimal, if ever there is.
Hindi ba...
If ever there is.
Opo. Opo, attorney, hindi ba yung pagpunta nila sa online class, hindi ho ba yun yung talagang totoong epekto ng transport strike, attorney?
Dahil nag-online.
Oo, kasi hindi yata sila pumunta sa kalye, sumakay ng jeep. Hindi ba yun na mismo yung epekto niya?
Well,
Oo po, go ahead po.
it might not be the effect. Siguro, ang ano dyan, yun yung nangyari na instead na, kasi when you have a tigil pasada, ang purpose is to paralyze, di ba?
Oo. Tama, tama.
Paralyze yun. Oo. Pero since napaghandaan, it prevented yung mga effect na ayaw nating mangyari.
Oo. Kasi nga dati, attorney, walang online-online.
Oo.
Talagang epektado yung mga kababae, yung mga estudyante natin.
Oo. Oo. Pero ngayon,
Walang klase. Ngayon, tuloy-tuloy.
may tuloy-tuloy. At ang hindi lang natuloy, yung mga baon ng bata. <laughs> <laughs> Yun lang.
Wala silang baon tuloy, 3 araw.
Yun lang. Oh, <laughs> baon. Sabi, online ka naman eh. Dito ka lang sa bahay.
<laughs> Pero nakahanda rin po yung pagkakaalam ko po, attorney, yung mga LGUs din ay may provision din at may plano rin.
<laughs> So, yun. Preparado para mag-libre sakay.
Oo.
Ang MMDA, preparado dyan. Ang PNP, preparado para dun sa peace and order situation.
Oo, oo. Opo.
All are in place.
Ako, teka muna, attorney, yung bang yung pro-PUV modernization ay nandyan sa harapan ninyo? Eh, ang pagkakaalam ko, magse-set up din yung anti PUV modernization. Nag-abot na ba dyan sa opisina ninyo o wala naman?
Well, dito, titingin lang ako sa bintana, ay mukhang wala na sila pareho.
Sige nga, sige nga. Oo.
<laughs> Nakaalis na pareho.
<laughs> Mabuti naman.
Oh, maluwag-luwag na yung East Avenue.
Oo, oo. Sa bagay, sa totoo lang, attorney, nung sila may strike pa rin, traffic pa rin, eh, no? <laughs> Ganun pa rin ang buhay.
Oo.
Diretso pa rin.
Alam mo itong tigil pasada.
Opo.
Dapat, I hope, no, they could take this as a suggestion. Kung talagang ayaw nila dun sa polisiya, they can go to court para doon.
Modernization. Opo.
Kasi ngayon, kung okay naman sila, may dialogue eh.
Tama, tama.
No? Hindi naman nawawala na magkaroon ng dialogue. No less than Secretary Vince Dizon, sa kanila, umattend sa isang dialogue ng Friday sa Piston.
Mm. Mm.
Pinakinggan sila.
Mm.
Pero kapag ka dialogue, give and take kasi yan eh. Hindi naman pwedeng dialogue tapos de-demand mo na tigilan niyo yung consolidation na yan.
Mm.
Eh hindi uubra yung ganon.
Mm.
So when you dialogue, you're ready to meet terms, di ba?
Mm. Mm.
Oo. Kaya lang, iba yung dating ng dialogue sa amin.
Mm. Okay, attorney, nung mga couple of days or weeks, nagsalita po ang DOTR na ang sabi nila ay parang open na pag-usapan itong PUV modernization na parang ipinagtaka nitong mga umalis <laughs> dyan sa harapan ninyo na dapat ituloy ito, dapat ituloy. Ang basa po ng mga anti dito ay baka matigil yung PUV modernization at open na ang DOTR sa pag-uusap kung matutuloy o hindi yung PUV modernization, attorney. Ano ba ang take ng LTFRB din eh?
Ang LTFRB, implementing agency to. Kapag ka merong policy na dapat i-implement, LTFRB implements.
Opo. Opo.
Kapag tinigil yung policy, then walang i-implement. Pero sa tingin ko, hindi naman i-abandon yung programa. Dahil
Yung iba gumastos na, attorney.
marami, mas marami yung
Oo. Oo.
na-consolidate at pumasok sa modernization.
Oo. Attorney, paki ano nyo na nga, yung balita na, ano ba talaga ang totoo?
So,
80% na na-consolidate, 45% ba ang, parang ang nagsabi ho si Secretary na 45% pa lang, eh before, mga last year, opo, go ahead.
okay, ganito yan, Dennis, no? Yun, pumasok ko dito, siyempre, tinignan ko yung mga issue.
Opo, opo.
So, pinakuha ko yung data niya. Alam mo, simpleng math lang yan eh. Yun, 86% refers to the percentage of the number of franchise holders that applied for consolidation. Okay. Ngayon, out of the 86%, yung 43% natapos na ng unit, ng ayon.
Ah, okay. Naproseso na.
So, yun yung 43%. Ngayon, pagka tinanong, ilan ba ang nag-consolidate? Pagka sinabi mo, ilan ang nag-apply, yun ang sagot, 86%. Ilan na yung natapos? 43%. And what happened to the 43%? In process. Ngayon, pag in process ka ba, hindi ka makakatakbo? Hindi. Meron kang provisional authority. That is the reason why yun yung privilege mo na yung nag-apply ka for consolidation, maski yung jeep mo eh traditional o hindi ka pa nakakapagpalit, makakabiyahe ka kasi may PA ka. Mm-hmm. Kaya pagka tinanong, ilan ang tumatakbo? Yan, 86%. Those 43 na nakakomply na, and those 43 na ongoing yung kanilang application, yung process.
So, ilang percent po na matutuloy itong PUV modernization? Sa inyo na po manggaling, attorney na taga-LTFRB, ilang percent po talaga na matutuloy po ito?
Ilang percent na tuloy yung ano.
100% po ba? Tuloy na tuloy.
Eh, ako sa tingin ko tuloy po ito.
Mm.
Tuloy naman. Kasi,
Tuloy, tuloy.
yun, as Secretary Vince, hindi porke hinarap yung, ano, yung mga against eh,
Mm. Oh. Oo.
ano na siya doon, hindi. Kakausapin niya yung mga, ano, yung sa pro-consolidation.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Maaring makakita ng mga dapat i-improve sa polisiya, no? But to totally abandon the policy, I don't see that coming.
So tuloy pa rin. Kasi magandang balita ho ito para sa mga kababayan natin ng mga jeepney drivers na nag-consolidate na at pinalitan na yung kanilang mga jeepney, attorney.
Oo. Hindi mo kung sabihin, oh, tama na to, ayaw na. Eh, paano kami?
Mm. <laughs> Oo nga, kawawa naman.
<laughs> Oh, marami nakapag-consolidate na at hindi simple yung proseso, ha.
Oo. Mm.
Oh, sumali na sila sa mga kooperatiba, mga korporasyon, nag-apply na for the purchase of new vehicle.
Tama. Tama. Mm.
Hindi simple yung pinagdaanan ng mga yan para i-abandon mo na lang yan.
Tama. Mm.
Simply because merong mga nagtitigil pasada.
Tatandaan ko pa nga, attorney. Teka muna, sa bagay, naalala ko na rin ito. Ito bang mga traditional jeep na hindi nag-consolidate, parang binigyan na sila ng ultimatum ng LTFRB na sila'y huhulihin eh. Attorney, sila po ba'y kaya pang pwede pa magbiyahe or huhulihin na po sila?
Yun pong, yun yung hindi nag-consolidate,
Oo.
hulihin yun. Oh, kapag ka hinuli.
Ah.
<laughs>
Oo. Huhulihin sila. Ibig sabihin, pati yung nag-strike diyan o nagkumpul-kumpul diyan sa harapan ng LTFRB na hindi nag-consolidate, eh dapat pala sila hulihin, attorney?
Oo. Kolorum. Kapag bumiyahe.
Pagka bumiyahe. Oo. So tuloy-tuloy pa rin yung hulihan, attorney.
Well, I think dapat. Oh, kasi colorum operation.
Oo. Oo. Oh, lumalabas. Sa totoo lang, kolorum na sila, attorney, no? Oo.
Kaya hindi sila tinanggalan ng hanap buhay. They chose not to be within the, you know, the pumalob sa programa.
Oo.
Ngayon,
Oo. Oo.
kung ayaw mo sa programa at ang gagawin mo ay puro kilos protesta, di ba?
Oo.
Yung mga issue ay hindi, eh, ganyan ang mangyayari.
Oo. Oo nga pala kasi sabi ng LTFRB, oo nga pala, attorney, sabi pala ng LTFRB, hindi naman kinakailangan magpalit ng jeep, kundi kailangan lang mag-consolidate.
Oo. Walang tutuldok dun sa problema. Yes, apply ka lang.
Yun. Oo.
Apply ka lang muna.
Oo. Mga ilang, doon ho sa datos po na nasa inyo ngayon, mga ilang percent po yung hindi pa nagko-consolidate ngayon? Attorney?
Eh, yun natira after you deduct 86%.
Iyon. Yun. Oo. Nako. Okay. Sige. Nako, attorney. Baka sa susunod, baka pwedeng bisitahin nyo kami dito sa DWIZ. Tayo'y mag-usap ng matagal-tagal.
No problem po. No problem.
<laughs> Sagot ko na yung kape, attorney. Attorney, ako nang bahala sa kape mo, ha?
Yes, sige po. Okay.
<laughs> Thank you very much, attorney.
Thank you. Thank you.
Spokesperson po ng LTFRB, si Attorney Ariel Inton.
Ronda Pilipinas.
Oh.